Hey guys! Welcome back! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, nandito na naman tayo sa gilid ng ilog sa kabundukan ng San Isidro, San Lorenzo Ruiz. Dahil walang kuryente sa aming baryo ng simulang alas otso hanggang alas dos ng hapon. So dito tayo guys. Kasi dito ay presko, hindi kailangan ng kuryente. Ayan. Manawa ka sa tubig. Mananawa ka sa tubig kasi ayan lang yung ilog, oh. Ayan. Yan lang ang ilog. Manawa ka dyan. Ayan. Ayan guys. Ang daming tao ngayon kasi walang ngang kuryente sa sentro. Ito ang aming cottage. Ayan. Nag- nagluluto pa ang aming mga kasamahan. Ayan. Ayun, luto ng kanin. Luluto ng pansit at gulay.
Ano yan? Adobong ano yan? Yan si Pinyil. Talagang maasahan.
Ayan.
Siguro next year, eh, hindi naman ako mapirmi. Hindi na naman mang sasalbahin yung mga mayagong-agong.
O akin man tamang kasakan ng may agong.
<laughs>
Itong mga balo para may problema. Kasi titig pa ko. Ay, mate ka naman. Ay,
Titigbahong ka pati ng mga ano, mga kaluluwa kang mga agum-agum kayan. <laughs> So, ayan guys, syempre, hindi mawawala na tayo ay lumublob ng tubig. Ayan. Ayan. Syempre, dapat pil na pil din natin yung tubig bago tayo bumalik ulit sa kapatagan, diba? O, ayan. Nagsisipaglabahan po sila. Tako tamang lublob-lublob lang sa tubig. Kasi ilang taon ko na naman yan bago mararanasan ulit. So, ayan. Laba-laba sila, laba.
Konti lang. Manawa na ito, ma?
Oo, ano, ano na lang sa
Ito, ma. Malamit muna.
Oh, sarap maglaba!
Ay, mayang, ay, mayang. Go! Konti lang, ano. Konti lang daw to, yung video to.
Pag mahaba, maano na yan. Okay na yung maikli lang to eh. Yung parang clip lang yung video mo kay Mama.
Aming bebe, oh, kasama din ang aming bebe. Kasi nga walang kuryente doon sa baryo. Ayan, para tipid sa kuryente. Dahil walang kuryente.
Wala man ngang kuryente.
Ayan. Oh, na ito na.
Andyan na ang mame.
So, ayan guys. Oh, kita nyo naman. Nag-i-enjoy sila yung ate ko. Pil na pil niya din talaga yung kakalangoy. Yung mga kabataan, ayan, nag-aagawan sila sa salbabida. My gosh! Mamaya nagkandalunod sila dyan. Kulit talaga ng mga bata. Ayan. So, sige lang. Langoy-langoy lang sila dyan. Yung part na yan guys, medyo maano yan. Malalim-lalim kaya ang sarap dyan lumangoy. Pero nakakatakot din pag hindi ka marunong talaga lumangoy. So, enjoy-enjoy lang kami dyan. Ayan ang aming service, mga labahan na oh. Dito. Kaway-kaway. Ay, mga labahan oh. Di pa kami tapos. Pero konti na lang. Oh, malapit na yan oh. Sarap maligo doon oh. Yan guys, sarap magbabad dyan. At yun, ang bundok ng Tralala. Oh. Saya, di ba?
Namit ka tubig. Namit pagbabad.
Ibang-iba duman sa hinalian ng bansa.
Nag-i-enjoy ang mga kabataan.
Ay, dito muna ako, Ate Linlin, sa, ano, sa banyo.
Sige. So, only, that's only for today's <laughs> video, guys. So, please subscribe, share, and like mo na rin. And click ang notification bell para, ba, para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. Thank you for watching, guys. Bye-bye.